Rusi 125 mga boss na hindi kumakambyo. Ayan, pag ginamit mo yung kambyada, hindi na siya bumabalik ano. So kailangan mong kawitin. Ngayon, ginawa natin ito, winirings natin ngayon. Pinasabay na ni Kuya ipagawa yung kambyada. Ito nga hindi nga bumabalik ano. So nagbaklas tayo dun sa clutch side. Ayan mga boss, nagbaklas tayo sa clutch side.
Nagtali ko sa ano.
Yun nga. Nakita natin yung arm ng kambyuhan ano na walang spring. So spring lang yung sira nito. Kailangan natin baklasin lahat tong clutch saka yung centrifugal para makita natin, no.
Yan lang ang isang tali lang. Ano? Pagtaran? Oo.
Hindi ba nakakatakot?
Nakakatakot din. Pinuntahan din namin yung ano, yung dulo ng papuntang Isabela.
Ah. Yung andun na falls?
Wala akong falls doon. Yung falls eh, kala namin sobrang laking falls. Baby falls pala.
Baby pulse. Hindi na natin lahat-lahat.
Hanggang ano oras na yung bandang samba?
Okay mga boss, ito yung naglilipat ng kambyada ano, yung sa may apakan. So may apakan yan. So andito siya. Ngayon may spring to sa likod. Yun yung nabali. Yun yung papalitan natin mga boss. Kaya tanggalin natin itong mga kambyada no. Tanggal na natin mga boss yung kambyuhan. Ito na nga siya oh. Bali yung spring. Bali. Kaya hindi na siya bumabalik pag kinambyo kasi wala na yung spring niya mga boss no. Ito siya mga boss. Bali yung spring sa may kambyuhan no. Hanap tayo ng pamalit natin.
Ay, naikabit na natin mga boss yung ating spring. So pinalitan na natin siya ng ito nga, change pedal arm, no? Yun, napalitan na natin. So may nakita tayo sa isang sirang makina. Ito nga yung sira, oh. So kakabit na natin mga boss, tapos itatry natin kung umokay nga yung kanyang change pedal, no? Yung kambyo. So isasarado ko na mga boss at para matry na natin.